Muling pinangunahan ni House Speaker Martin Romualdez ang panibagong bugso ng Bagong Pilipinas Serbisyo Fair.
Sa pagkakataong ito ay nagtungo si Romualdez at ang nasa 77 kongresista sa Surigao del Sur upang suportahan ang caravan. Upang ihatid tayo sa pulso ng politika, makakasama natin dyan si Tala Lopez.
Tuloy-tuloy ang pagseserbisyo ng higit 77 miyembro ng House of Representatives sa pangunguna ni House Speaker Romualdez sa ginanap na Bagong Pilipinas Serbisyo Fair sa Surigao del Sur. Pinasalamatan ni Romualdez ang mga kongresistang nagpakita ng suporta sa programa ng Administrasyong Marcos. Ayon pa sa House Speaker, bilib umano ang mga kongresista sa kakayanan ng programa na tulungan ang maraming Pilipino. Ang BPSF umano ang sagot sa panawagan ni Pangulong Bongbong Marcos Jr. na ilapit ang pamahalaan sa mga Pilipino. Tinatayang nasa 650 million ang halaga ng programa at serbisyo ang hinandog ng caravan sa mga Surigaonon. Ito ang ikalawang probinsya sa Caraga Region na dinayo ng BPSF sunod sa Agusan del Norte. Ako si Tala Lopez para sa Kwentong Politiko.